Yes, uh, magandang uh, umaga mga minamahal ko mga taga-subaybay. So, ngayong umaga, papunta ako doon sa site na hinakutan ko kahapon ng bakal dahil hindi pa naman natapos yung kahapon yung hinakot ko. Uh, kaunti-kaunti lang yung sinasakay ko rito, mga one hundred kilos lang, para maiakyat ko doon sa matalik, matarik na kalsada. So, katulong ko ang misis ko sa pagsulong ng kariton. So, binalikan namin, babalikan namin at dito sa aming paglalakad, patungo roon sa site na aking pinipikapan ng bakal, habang naglalakad ako dito sa Congressional Road, Batasan Hills, Quezon City. Congressional Road yan. Bali, ang street na ito, Congressional Road, Batasan Hills, Quezon City. May nagbigay sa akin, tinawag ako ng mama doon sa ginagawang bahay na tatlong palapag ang bahay na yon na ginagawa. Tinawag ako at ibinigay sa akin ang mga yero na ito, yung mga scrap na yero, ito, scrap na yero, ibinigay ito sa akin ng mga ng may-ari ng bahay, ng bahay na tatlong palapag na ginagawa doon. Doon banda yon sa bahay, yung tatlong palapag doon na bahay, yun ang nagbigay sa akin ng mga scrap ng yerong ito. Kaya nagpasalamat, maraming salamat sa nagbigay ng mga kalakal na ito, na yero, na scrap, scrap ito, na ibinigay sa akin. Hindi ko lang natanong ang kanyang pangalan, ngunit binigyan ko naman siya ng flyer para i-follow nila ako sa Facebook. So, yun. Apat silang gumawa doon. So, ito'y uh, nagpapasalamat ako sa nagbigay ng scrap na ito.
Kadalasan pinapanood ko dyan.
Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay.
Panoorin ko lang
Please like and share po.